Sa MTB.
Si Mark, Richard.
Pre.
Fullsus Lodi.
Morning.
Oo. Napapanood mo pala.
<laughs> Sama ngayon sa Blue Lagoon. <laughs> Jeeper tayo, jeeper. Ayun sila, ihi muna tayo. Ang destination natin ay Blue Lagoon yung si Ito to. Oh, tara! So, samahan nyo kami, mag Blue Lagoon tayo. Matagal-tagal na to eh, bago kami nakarating dun eh.
Napunta na ba kayo before?
Oh, siguro mga 2 years na.
Okay.
So, ngayon ulit, maganda kasi panahon ngayon. So, ilang araw na hindi umulan, kaya napakagandang ano na ito, lupa ngayon doon. So, tara, samahan nyo kami. Woo, Buffalo! <laughs>
Shoutout, Batang Brother.
Shoutout muna, shoutout. Kanino?
Batang Brother.
Brother, oh.
Kalye, kwento natin to.
<laughs>
Hey, mga bikers, Batang Brother.
Ah, Batang Brother, shoutout. Ayan, oh. Yung mga subscriber natin yan, ayan sila. <laughs> Mahiyain eh. Oh, dahan-dahan lang kayo ha. Sila.
May naka-video, ala na.
<laughs> Nakikita nyo ba yan? Yan ang summit ng Mount Oro. Ano? Yan tayo akyat. Oh, may daan dyan. Yan, daan sa kabila. Dalawang summit to eh. <laughs> Morning. So ito dito. Ito may daan dito. Ito isang summit sa kabila. Tara! Dito na tayo eh.
Ayan. So susundan nyo lang to. Itong trail na to. Makakarating kayo doon sa kabilang summit. Yung iba dito nag-overnight. Pwede naman, dala lang kayo ng tent. Tapos may tindahan naman sa baba. So kahit pa paano, makakabili kayo doon ng ano, mga basic needs lang. Dito na kayo mag ano, saing. Okay, magdala na kayo ng lutong pagkain. Pwede rin. Lapit lang naman to. Ito nga pala yung view. Yan, dun sa kabila. Andito na ngayon tayo sa may Mount Oro. Ito yung pinaka-summit. So dito, pwede kayo maglagay ng tent, mag-camp. Tapos ayan, nakikita nyo, pantay siya. Oh. Tapos, ito yung pinaka ano niya, marker. So pag nandito kayo, 360 degree ang kita nyo dito. Yan yung Antipolo. Yan, Antipolo yan. Dito, pa-Bulacan. Yan, Bulacan yan. Tapos, banda dito, Quezon City. Quezon City. Banda doon naman, Metro Manila. Metro Manila, ayan. Ito yung view nyo. Tingnan nyo, ganda. Ayan. Quezon City, siyempre, medyo puro building-buildingan pa yan. Tapos doon kayo galing, oh, sa baba. Tapos sa kabila, dito. Ayan. Yan, Antipolo. Banda doon. Yun, Antipolo yan. Yung part na yan. Ah. Kitang-kita dito ang buong Sierra Madre. Part pa rin naman ng Sierra Madre yan. So, sa mga gustong pumunta dito, maganda to. Magandang spot to. Malapit lang. Malapit lang sa Metro Manila. Siguro from Quezon City, mga 2 oras, 3 oras lang. Andito na kayo kung nakabike. Mas maganda pumunta ngayon kasi hindi maulan. Hindi maputik. Okay? Shoutout muna pala kay Francis Dado. Ito na ang kanyang next destination daw eh. Woo! <laughs> Ayan sila. So, dito ngayon tayo sa may ano, Mount Oro. May nakita tayong tropa. Medyo solo flight siya eh, si Kuya. Ito siya.
Ay, shoutout ka pala sa ano, tropang Montalban, kay paring Rolando, kay paring JR. Rides na, rides na.
Yun. Ayun. Ang pangalan mo, sir?
Axel.
Axel, oh, si Fullsus Lodi.
Yes.
O yan, abangan mo ah.
Yes, sir.
Yung ganda. <laughs> Ride safe!
Yes.
<laughs> Enjoy sila. Hello.
Binigyan tsaka na ng biker eh. Dinala ng mga daanan.
Ang ganda na. Ah, binigyan siya? Oo nga no. Ah,
Teacher daw ka sa asawa niya.
galing ah. May coloring book binigyan sila ng mga teacher. Ang galing ah. Nice ah. Di susunod. Dadala natin siya. Okay, shoutout muna tayo ulit sa ating tropa. Ito, lagi natin nakikita na nagpa-practice. Malapit na kasi yung 7-Eleven race eh. Nandiyan sir, oh.
Shout out, Idol. Nakita ko na naman si Idol.
<laughs> Sumakay nga lang, no? <laughs> Sama na siya sa Parawagan eh. Dito naman siya ngayon.
Shout out sa Tingo Boys.
<laughs> Ayun, katingiwan.
Headed by Brother Romar. Tapos Bike Titos.
Yo, <laughs> nice. Ride safe, ride safe.
Thank you, thank you. Ride safe.
Punta kami ng Blue Lagoon. So ito yung madadaanan ninyo. Ito ang kondisyon ng lupa ngayon. Maganda ngayon ang kondisyon kasi kung tag-ulan, ito yung pinakamahirap na parte. Maraming dumudulas na motor dito. Pati mga 4x4. Lapit na kami, kalahati na. Kita-kita tayo doon. Whew! Andito tayo ngayon sa may Makaingalan. Binabaybay natin tong pinakatuktok ng Makaingalan. So pag nandito kayo, ito yung makikita nyo view. Ba? Ganda. Panalo. Kaya pag nasa trail talaga kayo, hindi ka talaga mapapagod. Mapagod ka man, hindi mo masyado mararamdaman kasi nalilibang ka sa ganda ng view, tapos malamig. Hindi ka gaya sa city, maraming sasakyan, maraming usok. So, gusto nyo maiba naman ang ride nyo, dito naman kayo sa mga kabundukan ng Sierra Madre. Ayan. Okay, so pag dire-diretso yung Makaingalan, ito yung matatagpuan nyo. Ito yun sa halos sitio lubog na to. So dito kayo dadaan. Ito kayo, papasok kayo dito. Pinakadulo. Ito medyo paahon to. Oh. Okay, dito na kami ngayon. So pagliko nyo doon, ang bubungad sa inyo ay isang matinding ahon. At hindi lang basta ahon. Tingnan nyo.
Ito, kasalukuyan naming inaakyat yung ano. Ito pa, Sitio Lubog na to. So habang ang technique dito, habang umaahon kayo, sinisilip nyo na kung saan kayo dadaan. Para pag dinownhill nyo to mamaya, may idea na kayo. Nga lang, sobrang lakas ng hangin. Ayan o. Ayan o. <laughs> Dito. Tutulak. <laughs> So mamaya, maganda to downhillin. Pero syempre, ingat pa rin. Ride at your own pace. Huwag kayong masyadong bitaw ng bitaw ng preno. Kailangan yung control nyo pa rin. Pero masarap yun. Ang ganda. Sobrang technical nga lang. Nakakatakot. Abangan nyo mamaya. Downhill tayo dito.
Masaya to.
Woohoo!
Masaya to.
<laughs> Yeah, Dan. <laughs> Bitbitin mo lang yung bike mo. Sa kanan mo yung bike mo. Tapa ka lang, matigas naman eh. Yan. Tapa ka lang, matigas naman, matigas. Sige. <laughs> Welcome to Blue Lagoon.
Dati, iniwan ko na to sa tindahan yung bike ko eh, putang ina.
Tanga, bitbitin mo yung bike mo.
Hindi, kaya pagulungin eh.
<laughs>
Ayos niya.
Yung mga ride ng bufalo.
Hindi,
<laughs> Ayun, dun ang daan sa taas.
sabi ko na eh.
Okay, diretso. Pwede rin dito sa tinatayuan ko. Okay, so nandito na kami sa may Sitio Lubog. So, pag nakita nyo tong waiting shed na yan, may tindahan, dito kayo dadaan. Dediretsuhin nyo. Huwag kayong dadaan doon. Huwag kayong didiretso doon. Although may daan niya, papunta rin doon sa Matuloy, ay sa ano, sa Blue Lagoon, mas malayo. Ito, mas malapit. Yung mga nagpupunta ng Matulid, dyan pumupunta. Dyan dumadaan, dire-diretso yan.
Saan natin iwan bike natin?
Doon, sa gitna ng bundok na. Malapit na tayo eh.
Ha?
Malapit na.
Tindahan ba doon?
Meron. O tara. Malapit na. Mula dito siguro mga 10 minutes na lang.
10 kilometers. Hindi 10 kilometers.
O, 10 minutes na lang. Doon ako sa Blue Lagoon.
10 kilometers.
<laughs> Yeah, banat.
Tapos may isang ahon lang yayan.
Isa na lang yun, oh.
Sana lang yan.
Ah, tama, may isang ahon pa pala. Sabi ni Sir Jose. <laughs> Ang ganda, ang haba palang downhill nito. Yan, dito, sige. Diretso, diretso. Eh, diretso.
Nice!
<laughs> Sayang to, eh. Madidiretso mo na dapat eh. Huminto ka lang eh. <laughs> Ito. Ito, sa gitna, Dan. Yan, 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 yan.
Lapang eh.
Eto na. So, pag narating nyo na tong point na to, mga 5 minutes na lang, Blue Lagoon. Ayan na yun, oh. Mga kabahayan dyan, oh. Diyan na tayo pupunta. Okay, dito na kami. Blue Lagoon, touchdown. Banda doon pa tayo sa dulo. Mukhang wala pa yung ibang kasama namin, sila Haji. Pakatulog pa. Naunahan namin sila, mukhang kami pa lang ang tao dito. Wala pang mga tao-tao. Wala ring sasakyan. Wala, solo nga. Solo. Solo namin sa Lagoon. Yan. Ito ang daan. Yan, pasok kayo dyan. Yan dun, sa nadaanan ni Kuya. Sarap. Diretso, pre. Diretso dun. Dito na po ang mga bupalo. <laughs> Ano, ang bagal nyo naman. <laughs> Gago. Kanina pa kami dito. <laughs> Wala nga kami nakita doon sa kalsada eh.
Kami pa kami nag-aantay sa inyo eh.
<laughs> Nangyari ka. <laughs> You know? <laughs>
Fullsus Lodi TV! Woo! Ilan kayo, anim?
You know? Oh, si Ito, nandyan. Oh. <laughs> You know. Saan kayo nag-antay?
Doon kay Sir Junel. Nagluto kami ng almusal yun. Ininit pa nga namin ng umaga.
Ah, walang nga. <laughs> Ayun. Balikan natin mamaya.
Balikan natin mamaya. You know?
Fullsus Lodi TV!
Yung mga lodi natin, no? <laughs>
Tayo na pre, ganda ng katawan mo pre. Mukhang nagseryoso ka talaga mag-diet ah.
Ha? Siyempre, sabi ko sa'yo.
Oh, bonding na kami pre oh.
<laughs>
Ang bihira. Ay! Mukhang di ka nagkakain ng Pasko ah.
Ay! <laughs>
Mababa lang yata yun eh.
Bilang ka tatlo. Lalim yun, pre. <laughs> Doon banda. Malalim.
Ugu. <laughs>
Sarap. Na, hindi ko kaya, hindi ako marunong lumangoy. <laughs> Hindi talaga.
Sakto may tali na pala, pwede ka na kumapit sa tali.
Oo nga, no?
Pwede na, tapos malapit ka na sa kawayan eh.
Tayo ka dyan sa gitna.
Okay, so ito na kami, kakain na muna kami. Prayers muna. Oh, Sir Joseph, banat. Sige, banat.
Si nanay doon.
Ama, basbasan mo po itong aming pagkain. Buhat sa iyong kabutihan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Amen.
Lord, Lord, thank you sa food.
Thank you. Yan, ito lang ang mamakayanan namin.
Bira, bira, bira.
Okay, banat.
Wala, walang apoy.
Baka hindi gin yan.
Alugin mo, pre.
Alugin mo.
Yan. Mala talaga eh. <laughs> Hindi, okay na yan. Ito na lang isang silya natin.
Ang ginagawa ko, pre, naka-vlog na eh.
Oo, yan yung pre.
Explain mo bakit mo lalagyan ng
Oo.
Yung pagdurog ng balat, dapat one stroke lang, ganyan lang. Bawal yung pag ganun-ganon.
Ano yan?
<laughs> Sa stop lang.
Yung ginamit mo, legendary ba yung ginamit mo?
Yung sisiyo, pre, mahilo.
Legendary? Yung kutsara, ano yan?
Dapat kamay lang. Ganyan lang, pre.
Matanda na ba yung kutsara?
Mahilo yung sisiyo. Dapat isang ganon lang, wag yung ganon-ganon yung ano.
Yung kutsara, ano na yan?
Oo nga.
Okay, pack up na kami. Pack up na ang Team Buffalo. At hanggang sa muling pagbabalik sa Blue Lagoon. So hanggang dito na lang ang aming vlog. Pakita ko na lang sa iyo yung downhill doon mamaya. Okay. Maraming salamat sa panonood. Shout out Jay Dado. <laughs> Sunod, punta mo na to. <laughs> Ayun sila.
Oh, nandaan lang.